Hi! Good morning to everybody. Looking for uh, mantutusok,
Sir, salamat sir.
saka mang-uusog, please comment down below. <laughs> Mukhang meron na namang gumising na natutulog kong diwa. Oo.
Sir, bata pa kay.
Good morning! Hello! Hello mga moms!
Ano eh, sir.
Nakatapon na natin. Wala na. Ano na, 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 ano ba? Na.
Ma'am! Kay ice cream ma'am. Kaya nila? Ah, wala, wala ka ba?
We have new stocks of perfume. Hi, Celine. Celine Jams, Jans. Sa lahat ng ating mga viewers out there, hello.
Ah, ito lang sila.
May mga bag ka bang na-display? Oh, We have new sets of perfume. Mariana Mantuhak, hello. Wala kasi si Gwen, kaya sa akin po muna niya ipa...
Ah, lala. Kanya kalau lala buhon ba to?
New sets of perfume. Wala pa siya sinabi, pero pwede naman po kayo sa akin umorder if ever.
Ano kasi yung kamay niya eh.
Tuloy mo. Maulan dito sa Manila. Mag-ingat po tayong lahat, especially yung mga nandiyan malapit sa Taal, sa Batangas, sa mga nasa Tagaytay, Cavite, Rizal, no, Laguna.
Ayan ang mangod, ayan ang suon. Sayang,
Mag-ingat po tayong lahat. Ay, umalis na. Ba't hindi na lang yun yung umalis? <laughs>
Thank you, thank you, ma'am.
Hi, Ma'am Sakura Cascabel. Mga pabango ni Gwen.
Sayang, ma'am, lang.
Isa lang ibig sabihin niyan, babalik kami.
Babalik ka.
Babalik kami. Akala mo ba malayo Manila?
Malapit lang naman.
Lalakarin ko lang yan.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Ingat.
Nilinis na namin lahat, ha?
<laughs> Salamat, ma'am.
Ref magnet, ma'am. Baka gusto nyo po.
Baka gusto niya souvenir.
Souvenir. fifty lang po.
May mga souvenir.
Ref magnet po, ma'am. T-shirt ng Hinaguan. No, no, no. That's not.
Basura to, no?
Ah, yes, ma'am.
Basura. Thank you. Sana para sa ref ko. Ayan, may sa ref pa siya. Oh, let's go.
Thank you.
Lacoste Red. Okay, thank you po.
Thank you so much.
Salamat. Sige. Sige, sige, ma'am.
Amping.
Sige.
Okay.
Ha? Sunod-sunod.
Tinuod, twenty-five.
twenty-five. May twenty-five ka. Sige. Ay, joke, joke na ba?
Joke, joke lang.
Joke, joke na ba? Two, two, tara.
Tingnan natin mga perfume. Hi, Ma'am Socorro. So we have Lacoste here. Lacoste Red. Pure Seduction.
Paano yayaman?
So may mga bagong mga bagong perfume si Gwen.
Paano yayaman? Mura na nga. Kinumura niyo pa. Ano gusto mo? Murahin ko pa. May kami English boy.
Pure Seduction.
Galing. Ay, ba?
Lacoste Red.
Nandun sa...
Polo Red. Ang bango ng Polo Red.
Ano na siya mo? Amo na tulo lang.
Hi, Jamel Tawagan.
Ano mo tulo lang? May fifty ma.
May mga bagong set of perfume.
Ay, papalagok lang ko sa mga Maria.
Summer area po, Nor Vlog. Sige po.
Dili lagi magpasa ka ba?
Ilang piraso, ma'am? Maganda po, damihan nyo para, say para hindi sayang yung shipping fee.
Puro mo pagdong man. Puyo man, puyo man.
Dili lagi magsaka-saka diha.
Hi, good morning. Ma'am Norblog, P M lang po kayo. Pero nga akong ballpen mo, ma'am. No? Kamusta ka na? May nahanap ka? <laughs>
Luwa, ang dami mong ano ah.
Kay Gwen lang to. Stock, pabango. two hundred po yung t-shirt ng Hinaguan.
Ma'am, may ano, mamaya, ah, mamaya mo.
Meron daw. Darating sila, ma'am.
Pero si John Mark, dapat sa John Mark. Ah.
Kasi kung hindi, ano, hindi siya. Kasi kung hindi dumating darating. Ano yung nandito nakalagay? Yung sa side dito. Ano yung Ay, yung mga t-shirt na may bomb siya. Ate Jen Jen, two pieces muna black and white. White lang po tayo lahat, Ma'am Nor Nor Vlog. Ate Jen Jen, hello.
Comforter na free.
Comfort mo.
Kamusta, Ate Jen? Long time no see. Mamaya nandito po siya, Bombshell. Nandito po si G M D later. Uy, Versace Eros, ma'am. May mga bago na siyang ano, may mga bagong stock ng pabango.
Mamsi, nakay halin gapon.
Ma,
Ay mong halin gapon.
ano yun? Sukle?
Halin!
Anong halin?
Basta, tabta, ay musuba ba?
Benta. Ah, benta.
Siya ginati pa
<laughs> Hi, hello, live.
What's up?
<laughs> Para matuto, para matuto.
Kani man yang gipalit ha? Ah, og kani dahil one fifty o one hundred?
Alin po?
Saan yung one hundred?
Na?
one fifty, two fifty man lang.
one fifty.
Ah, one fifty. Short pan.
Isa pa?
one fifty.
Twenty kayo.
Ang ganyan lang.
Ah, one hundred?
Ay, eighty.
Ha?
Hindi, one hundred lang. Kasi iba, binababa ako.
Yung mga bagong pabango yun, ma'am.
Pabango na ako. Kinuha ko yung moringa.
<laughs> Bet ko yung hawak ni Guy. Bet niya daw yan. Ito ate Jen, one hundred lang oh. Daling ko na ba sa Hong Kong? Pasalubong ko sa'yo. <laughs> October, next month na yun. My God, ang bilis. Wala-wala po sing oo nga eh. Wala-wala signal natin. Sorry mga moms. Sige, Ate Jen Jen na raw to. Wait lang na, wala-wala signal natin, mga moms. Ano ba? Versace Orange. Sorry, pawala-wala yung signal natin. Ano pa? Ate Jen Jen.